Ay mga ka-idol, magsilsil tayo mga ka-idol. Silsila na kaya para itong tiles abot dito yung tiles. Kaya magsilsil na tayo. Please follow my channel mga ka-idol and subscribe to my YouTube channel. Please follow my Facebook account mga ka-idol. Ah, silsil na tayo mga ka-idol. Naghahanap buhay lang tayo. Ano tayo magkapera. Mahal kasi yung uh, bilihin mga ka-idol. Kaya nagsis- nagsusumikap tayo. Kaya ako nagbablog mga ka-idol. Kasi ay, kasi magkakapera tayo dito mga ka-idol. Sana lang, sana kawahan tayo mga ka-idol. Sana umabot tayo ng kahit one million lang mga ka-idol, one million subs, million followers. O kahit ilang million pa yan. Sana marami yung views natin mga ka-idol. Tsaka yung followers. Tsaka yung sa YouTube mga ka-idol. Please follow my channel, Noypi Channel mga ka-idol. Siya tayo mga ka-idol. Kini itong, itong pinagtatrabuhan ko mga ka-idol. Sa bayaw ko to dito sa ano, sa Tinago Dawis, Puro kwatro, Barangay Tinago mga ka-idol. Puro kwatro. Marami na nag-uwian, marami nang nag-uwian na mga estudyante mga ka-idol. Alas kwatro na kasi. Aabot tayo ng alas kwatro. Hanggang dito yung sinsilan ko mga ka-idol. Aabot yung tiles dito mga ka-idol. Yan.
Sana nanonood yung mga ano ko dyan, mga mga ka-followers ko ngayon. Saka i-follow nyo ako. Panoorin nyo tong videos. Ang video ko ngayon. Shout out pala ni Nicole Gamba alias Nick. May, oh, may ang itong suod nga followers by Nick. Ito nang request mo, Nick. Ito nang request mo. Tinupad ko ng request mo, Nick, na mag-video ako sa pinagtatrabahuan ko. Please like and share and comment. Idol. Kaya kayo dyan sa nasa mga bahay ngayon, magsikap kayo. Gayahin ako, gayahin niyo ako. Kahit na mag, nag-vlog ako, nagtrabaho pa rin. Kasi naghanap buhay nga tayo. Sana ganito rin kayo. Shout out pala sa sa parente ko dyan sa malayo, doon sa ano, Cagayan, Cagayan de Oro City, uh, Davao City, tsaka yun nasa Camotes Island, yung kapatid ng lolo ko. Shout out din sa lahat ng taga Bohol. Mm, ano, sa lahat ng taga Carmen. Shout out Prince Iris, Carmen, Libertad Carmen. Shout out pala sa Dalion at sa doon sa Panglao, Bohol. Shout out kanyang tanan. Shout out sad sa sa nagyanong trabaho ta, sa una.
Hanggang dito lang tayo mga ka-idol kasi mahaba na yung video. Putulin ko na. Bye-bye!